Opo, at uh, inaantabayan na natin, Sentol, yung report na manggagaling po sa New Arayat Market. Ayan. Dito po sa, dyan po sa Cubao, Quezon City. Ayan. Uh, tinatawagan lang natin, Sentol, yung, uh, yung si Alexa Avila pala ang magbibigay sa atin ng palengke report ngayong araw. Ayan, nasa linya na ng ating komunikasyon. At Alexa, good morning sa'yo.
Magandang umaga po, Senator Francis Tol Tolentino at Miz Cecil Villarosa, pati na rin sa mga tagapakinig natin sa Usapang Tol dito sa D W I Z.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Andito tayo ngayon live sa New Arayat Market dito sa Cubao. Ang bigas dito, ang, ang pinakamura na bigas dito ay nasa forty-eight pesos per kilo, habang nasa sixty pesos naman per kilo yung pinakamahal na maaaring piliin ng ating mga, mga mamimili. Ang tahong ay nasa one twenty, galunggong three hundred, tilapia one twenty to one thirty, alaan one sixty per kilo, tulingan two sixty to two to eighty pesos.
Mm-hmm.
Samantala, bahagya naman tumaas ang presyo ng karne dahil, ah, konti ang supply na apektado pa rin ng huling A S F na, ah, na kung saan nakaba, nakaban dito sa Batangas. Kaya mabibili ang pata at ribs sa halagang three hundred per kilo.
Morning po.
Ang laman gaya ng kasi pig at pork chop nasa three hundred thirty pesos per kilo, atay two fifty at liempo nasa three sixty. Samantala naman stable din, stable ang presyo ng manok na nasa one ninety pesos per kilo. Sa usapin naman ng gulay, galing, na galing sa Balintawak yung pinagtanongan natin, bahagyang tumaas dahil kakaunti raw ang supply. Ang patatas ay nasa one fifty, luya three hundred, carrots at sibuyas ay nasa one sixty per kilo, bawang medyo mas mahal kumpara sa kahapon, two hundred, kamatis one thirty, sayote eighty, at ang talong nasa one eighty pesos. Senator Miss Cecil?
Siguro ang nakakaligtaan nating gawin, uh, Alexa, dyan, i- isulat natin para maitali natin kung, kung i-chart natin, nagfa-fluctuate ba? So sa tagal na natin ginagawa ito, bakit
Mm-hmm, mm-hmm.
Mm-hmm.
noong nakaraang buwan ganito ang presyo ng ganito? Bakit nitong uh,
Aha.
Mm-hmm.
sinundan linggo ganito? So yung siguro, ang sarap i-chart niyan, nakagawa ng chart.
Para may comparison po tayo, ano ho?
Yes, yes. So bakit
Aha.
Mm-hmm.
ganon? Bakit sa yung lugar pagkatatapos lang ng bagyo, ganito biglang ten percent agad? O pag El Nino, baba naman.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yung mga ganon.
Aha.
Uh, siguro ilista na natin, Alexa, para sa alam natin, uh, may, may institutional memory tayo.
Yes po, Senator. Yes po, Senator.
Aha.
Yes, Senator.
Mm-hmm. Yun, lalo na ngayon, Ber month, Sentol, eh, uh, yung consumption ay mas tataas.
Oo, oo, oo.
Ano po?
Correct, kasi iba talaga yung pagkain ng pinag-uusapan na uh, yan talaga ang inaantabayanan ng ating mga kababayan at uh, yung presyo, bakit tumaas, kailan tumaas, ganong katagal, di ba?
Mm-hmm. Aha.
Gaya ngayon, ang report eh, hindi lamang yung pag, uh, pag-aangkat ng isang araw ng thirty thousand metric tons na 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 galunggong.
Aha.
Eh ngayon eh, ang ang huling balita, ang aangkatin naman ng Pilipinas ay ano na, ah, yung karagdagang manok, ang ang ating yung kar, yung karne ng manok.
Manok. Aho.
So hindi na natin na na mo-monitor kung ilan talaga yung ah, inangkat at ilan pa yung yung aangkatin at ganong katagal ito.
Aangkatin.
So yun yung mga lumabas sa hearing kahapon ng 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 Department of Agriculture.
Mm. Oho. Pati yata ano, Sentol, karne ng baboy ay kasama sa aangkatin. Para para manatiling stable yung presyo.
Correct, correct.
Ina-anticipate yung pagtaas ng demand ngayong uh, ber month.
For ang ang ano, this year ang ang i-import ay four hundred seventy thousand tons of chicken meat.
Mhm. Mhm.
So mas mata mas mataas daw sa, sa twenty twenty-five ay four hundred eighty thousand tonelada naman.
Naku, tataas.
Thousand tonelada ang uh, aangkatin na na karne ng manok.
Oho. Mhm.
So iba 'yon, frozen lahat 'yon.
Aho. Kasi Sentol, mukhang yung gawa ng El Nino, mukhang nagkaroon ng ano po eh, artificial shortage sa karne ng manok. Kasi naapektuhan din yung mga poultry dahil mainit, hindi mapalaki ng maayos yung mga yung mga manok. Kaya yun ang naging problema. Kaya siguro tayo ay kinailangan mag-angkat. Oho.
Correct, correct. Oo. Pati gulay nga, inaangkat din natin eh.
Ayun. Oo nga ho. Tas karne ng baboy, ayun.
Eh, sino ang ano natin dyan? Sino ang token winner natin, Alexa?
Mm.
Ayan, ang ating maswerteng token winner, Senator Tol ay Miss Cecil, ay si Ate Everus Galicia na may bigasan dito sa New Arayat Market.
Hmm? Ang ganda ng ngiti ni Al, na ano.
Ate, ate, magandang
Hello po.
Ate Eva.
umaga po. Si Senator Tolentino po ito.
Gandang ma'am.
Kumusta kayo?
Ah, okay naman po. Mabuti naman po.
Ayun, mukhang may nakabenta na ngayong umaga.
Oo nga, ang ganda ng ngiti na ni Ate Eva eh. <laughs>
Ay.
Tiga, tiga saan po kayo, ate?
<laughs> Ala. Nueva Ecija po.
Tiga saan po?
Nueva
Sa at
Ah, Nueva
Ecija po.
ah, sa sa Cabanatuan.
Ecija.
Sa San Jose po.
San Jose, ayun, ma, talagang maraming bigas doon. Napakagandang lungsod yan, uh, San Jose, Nueva Ecija.
Opo.
So, kumustahin mo rin yung mga uh, kababayan mo doon at kamag-anak sa San Jose, Nueva Ecija.
Opo. <laughs> Ay, hello po.
Mga kamag-anak.
Yung sa mga taga Nueva Ecija pong mga kababayan ko po, kumusta po kayo lahat dyan? Sa Santo Niño Third po.
Ayun. At uh, kumusta? Gano'ng katagal na kayo dyan? Sa pwesto nyo?
Matagal, opo, matagal na po. Mga ano na po kami rito.
Mga limang taon.
Hindi lang po.
Ah?
Mga twenty years na po siguro.
Abay, matagal na.
Wow.
Matagal na.
Dito na sila nag-base.
Oo, kayo na ang ano dyan. Kayo na ang mga haligi dyan sa, sa palengke na yan, sa pamilihang bayan na yan.
<laughs>
Ah, pwede niyo bang ikwento, ah, anong panahon tumataas ang presyo ng inyong paninda?
Opo.
Bago magpasko o pakapasko?
Bago magpasko po.
Tataas ang presyo. Pagkatapos,
Sa, opo, tala, lahat po tumataas.
ito, ito ngayon mga buwan na ito, ito mga October na.
Mhm.
Ngay, opo, ngayon po, mataas po ang mga bilihin.
Tapos bababa yan sa
Ah, talaga na.
Pagkatapos na po ng bagong taon. <laughs>
Ayun, demand driven.
matagal-tagal din, ano? Matagal-tagal din.
Opo, la, lalo na po yung ano, yung itlog po, lalo na yung itlog. Ganitong ah, panahon po, mataas.
Aha. Ah, kasi demand driven talaga, Sentol, din, ano, isa sa dahilan ng pagtaas.
Mm-hmm. Eh lalo na pag Pasko, siguro maraming mga namimili.
Mhm.
Pero ang, ang ano naman, ma, ma, mabenta naman, di ba, ate?
Mabenta naman po. Merong ano, merong pong araw na mabenta, may araw na matumal po.
Hmm, eh wala wala nang pinipili siguro ang ano, ang panahon. Eh pag ano naman, pag bagyo, kahit ang bagyo ay sa malayong lugar, apektado rin kayo.
Mm.
Pagka bagyo po, wala pong namimili. Pag malakas po yung ulan, dahil bumabaha po rito sa ano, kalsada.
Mm-hmm.
Ayun.
Dito po sa labas, sa kalsada po, kunting ulan lang.
Mhm, mhm.
Baha na katulad kagabi.
Oho. Eh, pe- pero Ate Eva, nagmura na ho ba yung uh, tinda niyong bigas?
Ayun.
Kasi yung report ng P S A, Sentol, yung rice inflation bumaba na po eh, humupa na noong uh, yun yung huling datos na kanilang inilabas. Naramdaman ho ba yan sa inyong pami, uh, sa inyong ano po, uh, pwesto, Ate Eva?
Opo, bumaba naman po ng kaunti.
Oho.
Dati po yung ito pong ano, itong forty-eight po dati po broken ito, ngayon buo-buo na.
Ah, may forty-eight na.
Maganda na po ngayon ang forty-eight.
Ayun. Dati kasi nasa fifty pesos level ho yan eh, ano ho? Bihirang bumaba ng mababa sa singkwenta pesos.
Opo.
Ayun.
Opo. Saka gumanda po yung ano, fifty po gumanda tsaka yung forty-eight po.
Sana. Hmm.
Noon.
Ayun. Sana magtuloy-tuloy ho, ano?
Opo, sana po magtuloy-tuloy pong bumaba.
Opo. Oo, kasi ang, ang baba talaga ng inflation natin, Sentol, eh, more than one percent lang po eh.
Hmm.
Yun.
Mm.
Nung, nung nakaraan.
Hindi pa po gaanong bum- bumaba kung konti, hindi pa gaanong bumaba.
Oho.
Ano pa yung pinakamababang gusto nyo na dapat abutin, mga ano, ate?
Kahit mga forty-eight lang po sana, ganyan.
Okay na yon.
forty-two, ganyan po. O kung pwede sana, forty.
Ayun, mababa na talaga yon.
<laughs> Pero parang mal- malabo na po po yatang mag forty ang bigas ngayon.
Tingnan natin, magpapasko pa.
Oho.
Oo, so, ay ikumusta mo na lang kami dyan sa mga katabi natin dyan, mga vendors na masisipag din, ate, at sabihin mo, eh, salamat sa tulong nila sa bayan.
Mm, opo. Mm, opo.
<chuckles>
Salamat, si Senator Tolentino po ito. Salamat din, Alexa.
Ayan.
Thank you po.
Maraming salamat po at magandang umaga.
Thank you, thank you, thank you.
Yan.